Good morning mga friend, medyo makulimlim ang panahon. Pero mas okay na to kaysa umuulan, di ba? By the way, ang ruta natin ngayon is to Dagami Leyte sa Barangay Buntay dahil may obstacle training ang mga mananap. At syempre, may mga bagong miyembro ng RERC kaya automatic kailangan nilang dumaan sa isang obstacle training course. So, yun na nga. So ngayon ay nandito pa lang tayo sa Barangay Castilla dito sa Palo. And mas maganda dito na dumaan kaysa umikot pa. And syempre, shoutout sa mga mananap na nasa Barangay Canabay sa ngayon dahil nagbibrigada sila sa elementary doon sa Basey, sa Canabay. And ang ibang mananap is nandun sa Dagami para sa isang obstacle training. And ako, mas pinili ko na dito na sa obstacle dahil dalawang beses na ata di ako nakakadalo. Kaya yun, on the way ako ngayon. And sa mga kapwa ko rider, mga friend, kung may mga ganitong event, may mga obstacle training, mas maigi na mag-join kayo dahil napakalaki ng maitutulong nito para sa atin ng mga rider. Ang naalala ko dati, noong bago pa lang ako sa grupo, sabi ko, kaya ko yan. Rider naman ako. Kaya ko nga sa mga long ride. Pero alam nyo, mali ako. Mahirap ang obstacle. <laughs> Kasi magpapatakbo ka lang ng mga <laughs> 5K peso, 10, basta yung mga mababagal lang. Kasi mapapagod talaga yung balikat mo sa balancing. Pero so far, so good. Naayos ko naman. Hindi nga lang perfect, pero Kaya nga di ba nasabi na training para matuto. Pero yung ibang mga kagrupo ko talagang masasabi kong matitindi. Pero soon, magiging matindi din ako sa mga ganyan. So, okay mga friend. And by the way, shout out kay Padi Bronze Motovlog. Tuloy lang Padi, tuloy lang. Gawa ka lang ng mga matitinding content para mas astig. And syempre, matik, ride safe always. Ito nga pala mga friend ang dadaanan mo kung pupunta ka ng Pastrana. Dati naalala ko nung mga way back, ano ba yun, mga 2010, 2011. Talagang lubak dito mga friend. <laughs> Napakasama ng kalsada. And kukunti pa lang yung mga bahay. Sa ngayon, makikita niyo naman na simentado na. Kaya mas okay na dito na dumaan. And maraming bahay na. Marami nang nakatayong bahay. Kaya goods na goods na dumaan na dito. Dati kasi napakadilim, rough road, konti lang yung bahay. Alams na, kakatakot. Ay, ay, ay! <laughs> Okay, sa ngayon mga friend is nasa Pastrana Leyte na ako. And left turn tayo dahil papunta tayo sa Dagami. Kung didiretso ka mga friend, yan ang papuntang Jaro. And ito ang Dagami, Burauen, Tabon-Tabon. Doon.
Okay mga friend, diliko na tayo dito pa left. Dahil ito ang papuntang Barangay Buntay ng Dagami. And look at the view mga friend, no? Napakaganda ng tanawin. Saan na nga ba yun? <laughs> Ito ba yun? Ito na ata. <laughs> Parang nalito ako ah. Pero ito na yun. Ayun. Aba. Nandun na sila. Yung mga mamaw. Ha? Shout out. <laughs> Shout out dan makarit magkuan. Magtanom.
Few moments later.
Okay mga friend. Nakikita naman sa likod ko na nag-umpisa na yung training.
Shout out! Mga gwapo nga mananap. Labi na FrenMoto.
Siyempre. <laughs> Amit pinakamatindi.
Ang pinakagwapo.
Iti di rimag mamo ini, matindi ini.
Gutmanon.
Idol kini idol.
Yes, idol. Pitpit na eh.
Ayaw na, okay na. Yan na. Kay magkukay ta lulumi.
Ang
Balita ano ito masisiring?
Malipong libot-libot.
<laughs> Ito ade. Ito, nag-umpisa na yung training dito mga friend. And you know, si Padi Randy oh. Tingnan niyo naman oh. Diba? Napakatindi.
Oh, yun oh. Sumasayad na yung headstand. <laughs> Yung grabe oh. Mga idol ko talaga sila. Lalo na yung si Padi Joem. Wow, napakatindi yan. Mamaw yan. Takbong pogi. So, di ba?
Ako yun. Takbong pugi.
Siyempre, basta RRC.
Basta tiki.
Pogi.
Tyron.
<laughs>
<laughs>
Pade.
Yan na pa de.
Shout out to your friend, J-Mat Moto. Alright, yes sir. Subscribe mga friend and may page ka pre. J-Mat Moto, pasubscribe na lang. Thank you.
Oh.
Follow and subscribe mga friend. Okay. Matindi to, matindi kanina. Yung mga banking. <laughs> Saan?
Follow me. I'm go to rides. And go to train.
May page ka?
Ha?
Ano yung page mo pre?
Pig.
Oh.
One.
<laughs>
No! God, please, no!
Pagayad na.
Hindi mo pala ako. Kamot kung dapat ma-subscribe.
Okay mga friend. Diri, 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 diri. Kasi di pa dito, tingnan niyo naman oh, yung mga pasayad ni Paditiki oh. Grabe. Matindi. Kumusta kaya yung nakaangkas ngayon?
Padi, kumusta man padi yung pakiramdam?
Okay man la, okay man la.
Okay la.
Okay lang nga lang. Hop.
<laughs>
Okay nga lang. Okay. Hop.